Mahalaga, articulate, witty at medyo paborta din itong si Attorney Polo kaya di nakapagtataka kung may mga nagpapapansin na ring mga malalantot sa press. Kagaya na lang nito.
To proceed to trial. So kasama po lahat yan.
Sir, you can Oo nga, sir.
Ayun o, ayun o.
Pinapawisan ka na, sir. Punas ka muna. Waiting po, sir. Ayan, sige, sir.
Hindi matuloy.
So, ibig sabihin, wala pang mga ebidensya na nanggagaling doon sa retrieval of petition.
At si Mima Harry? Aba, nagparamdam daw recently na may malaking desisyon siyang gagawin. Kaya tuloy ang mga malalanding netizen, feeling nila uuwi na si Butanding. Baka raw dahil sa bagong borta ng DOJ.
Pero kinakailangan magdesisyon bukas.
Well, si Mima lang ang makakasagot niyan. Pero kung si Attorney Polo nga ang target, better hurry up, Mima, kasi baka maunahan ka pa. So ayan, bring Mama Harry home na tayo, mga Marites.